Narito na ang Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!
Magandang araw, mga kamanggagawa. Ito na po ulit tayo sa bagong episode ng Sumbungan ng Kamanggagawa. Ngayong araw, kasama po natin ulit si Mr. Alex Pabustan. Kung naalala po ninyo, siya po yung lumapit sa atin na taxi driver na kung saan yung kanyang fuel subsidy, SSS at saka Pag-IBIG contributions ay hindi ibinibigay sa kanya ng kanyang employer.
Ang problema po yung kagaya ng fuel subsidy na hindi po binibigay sa amin, na gusto po namin mag-loan, di kami makaloan dahil hindi po maayos yung paghuhulog sa amin.
May hulog naman pero bungi-bungi.
Opo, kagaya po ng SS ko.
Patingin nga.
So, tanungin po natin si Mr. Alex kung ano na yung update sa kanyang kaso. Alex, kumusta? Anong balita ba?
Attorney, ang pinapasalamatan ko po yung staff po ng YouTube ni Idol Eli San Fernando na sa tulong po nila, unti-unti po nagkakaroon ng linaw yung SS ko tsaka Pag-ibig na dati po eh hindi ako masyadong pinapansin dahil nga ang gusto nilang mangyari, ako maghanap ng ebidensya. So hanggang pabalik-balik po ako sa SS. Ang ginawa po ng SS, binisita po yung company at nagkaharap po kami sa SS na ang sabi, bayaran po yung liability nila sa SS ko tsaka sa Pag-ibig na hanggang ngayon di pa naman po nakukumpleto.
Pero meron ng, kumbaga, konting binayaran na yung employer do sa SSS mo, yung mga hindi niya hinuhulugan. Tama ba?
Opo, yung pong puro blanco po na nasa 20 plus po na month, nalagyan na po ng ano ngayon ng value na equivalent po sa 30,000 plus. Ang hindi po nila naayos yung August to December at saka yung penalty nila sa hulog na 17K.
So sige, i-follow up naman natin ulit yan sa SSS. No? Nakakabwisit lang na itong employer mo. Kailangan pang merong tumawag sa SSS. At ito SSS naman, kailangan pang itulak para lang pumunta ng personal dun sa inyong kumpanya, no? Na Sa totoo lang, hindi lang naman ikaw ang namomroblema sa ganyan. Napakaraming manggagawa ang hindi nahuhulugan ng SSS, PhilHealth, Pag-ibig. Alam niyo po mga kamanggagawa, no, itong problema ni Alex, isa to sa mga pinakamadalas na itanong sa page ko. Napakadaming manggagawa natin, hindi makapag-loan, hindi makuha yung mga serbisyo at saka benepisyo dyan sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig dahil yung kanilang mga employer, eh, butas-butas o bungi-bungi yung hulog dun sa kanilang benepisyo. Eh, yung mga benepisyo niyan, kailangan yan may continuous na hulog para sa ganun ay ma-enjoy ng manggagawa yung mga benepisyong kaakibat nito. So, nakapag-loan ka na ba sa SSS, Alex?
Hindi, dati po, pero sa kanila po hindi ako nakapag-loan dahil hindi po nila hinuhulugan talaga ng tama yung SS tsaka Pag-ibig. Kaya ngayon po yung pinapipirma nila sa akin sa Pag-ibig, pinirma ko naman. So yung form ko sa kanila, ano pa rin, waiting pa rin na hindi po nila pinipirma kaya di ako makapag-loan.
So itong pati yung mga kulang-kulang nilang hulog sa Pag-ibig, binayaran na rin ba nila?
O, sinettle na po nila ngayon na nung nakaraan po isa-isang daan ang nilagay nila 27 months. So nireklamo ko sa Pag-ibig yan, ba't gano'n na tagto 200 na yung huling hulog.
Sila 100 pa rin.
Saka lang ko nila inayos.
Pero kahit na kinumpleto na nila yung hulog nila, ngayon, hindi ka pa rin makapag-loan kasi ayaw pirmahan ng employer mo yung form ng Pag-ibig para makapag-loan ka.
Yung form. Pag-ibig po.
Abay, grabe talaga, no? Napakagago naman talaga ng employer mo na yan. Kumbaga, wala naman siyang gastos doon, pirma lang. Tama?
Oh, pirma lang po.
Matindi. Di bale, i-follow up natin yan. Papasamahan ulit kita sa staff mo para kausapin yung iyong employer para pirmahan na yung loan mo na yan. At kumusta naman yung fuel subsidy?
Yung fuel subsidy po, ang sabi po ng LTFRB, mag-file po kami ng complaint doon para mabigyan ng sanksyon yung Blacktop Taxi Corporation. At yung ATM po para sa unit ko, zero balance na po daw yung...
Pina-check mo sa LTFRB yung laman.
Pina-check ko po sa LTFRB laman, zero balance na daw po. Yung tatlong beses na hulog.
So nag-file na ba kayo ng complaint, ng sulat?
Wala pa po. So ang nakuha pa lang po namin request.
Sige. So yung request pala na katibayan na wala nang laman yung ATM mo para sa fuel subsidy.
Katibayan po. Na naibigay na po yung ATM sa kanila. Na dinideny nila.
Sige. Sige, tutulungan kitang mag-file ng complaint dyan sa LTFRB para grabe, alam niyo mga kamanggagawa, no?
Salamat po, attorney.
Walang ibang pwedeng salita na i-characterize yung nangyari dito kay Alex, kundi pagnanakaw. Alam mo, ang mga manggagawa, magnakaw lang yan ng kaunti, no? Tanggal agad sa trabaho. Pero itong mga sira-ulong employer na to, eh, grabe kung magnakaw sa manggagawa. Ano ba bang pwede mong itawag dyan? Yang dapat na ihulog sa SSS Pag-ibig, tapos hindi mo hinulog, kinaltas mo sa manggagawa, hindi mo hinulog. Hindi ba pagnanakaw yan? Yung fuel subsidy na yan, na bigay ng gobyerno sa mga taxi driver nung panahon ng pandemic, eh, hindi mo ibinigay doon sa dapat na pagbigyan. Hindi ba pagnanakaw yan, mga kamanggagawa? So, a-action na natin yan. Tutulungan kita mag-file ng complaint sa LTFRB, dyan sa SSS tsaka Pag-ibig, eh, ano ulit natin yan. Pa-follow up natin yan. May konti ng resulta, no? Pero kulang pa rin.
Opo, opo.
Huwag ka mag-alala, Alex. Tututukan natin yan, no?
So, yung pong DTR na pinipirmahan namin na hindi binibigay niya, hindi kami binibigyan ng boundary slip, ito po, nilagyan po nila na dito na yung fuel subsidy, dito po din daw niya inaawas sa boundary. Samantalang wala naman po kaming agreement doon. Base lang po sa DTR nila.
Wala yan, hindi yan. Kasi ang order ng LTFRB dapat ibigay sa inyo mismo yung ATM na may laman ng fuel subsidy.
Oh.
Doon pa lang, meron ng illegal na ginawa yung iyong employer. So, ang magiging mangyari dyan, magpa-file lang tayo ng formal complaint sa LTFRB, iimbestigahan nila yan at titingnan nila kung totoo bang hindi binigay sa inyo yung fuel subsidy. Ang may responsibilidad para patunayan na ibinigay sa inyo ay yung employer mo, hindi tayo, hindi yung driver.
Opo.
No? So, tututukan natin yan at hanggat makuha mo yung dapat na mapunta sa iyo. Okay?
Salamat, Tony.
May gusto ka bang sabihin doon sa employer mo? So, sabihin mo na.
Ang masasabi ko lang po sa employer ko, ilang beses na po kami nag-usap. So, ang sinasabi niya po, maubos lang yung pera ko sa kakalakad ng kaso na yan. So, wala naman po akong perang uubusin. So, kinakausap ko siya na ayusin po sana yung mga problema sa akin na liability. So, hindi niya po ako pinapansin. Kaya nakarating po ako dito sa kay Brother Eli San Fernando po.
Camera to.
Tsaka po sa Kay Attorney Jando.
Ayan po mga kamanggagawa, tutulungan natin si Alex na makamit yung hustisya at makuha niya lahat yung mga benepisyong hindi ibinigay sa kanya ng kanyang kumpanya. Sa mga iba pa pong mga nanonood natin, no, na hindi binabayaran o hinulugan yung kanilang mga benepisyo sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, huwag po kayo mag-atubili na mag-message lang po sa amin at subukan namin ang aming makakaya para matulungan kayo. Dahil lagi po natin tatandaan, hindi po ako magsasawang paulit-ulitin. Ang ating mga karapatan at interes, hindi po yan hinihintay. Yan po ay inilalaban. Magkita-kita po tayo ulit sa susunod po na episode. Ako po ulit si Attorney General Du at ito ang Sumbungan ng Kamanggagawa.
Sama-sama tayong manindigan para sa serbisyo, karapatan at katarungan. Sumbungan ng Kamanggagawa. Kasama si Eli San Fernando at Attorney General Du para sa manggagawang Pilipino. Laban natin to!